Nasa twenty thousand na trabaho ang magbubukas para sa mga Pilipino sa pagtatayo ng bagong steel manufacturing plant sa Maasim City, Sarangani. Sa ikalawang quarter ng taon, inaasahang sisimulan ng Chinese company na Panhua Group ang unang yugto ng konstruksyon ng nasabing planta ng bakal, kung saan nasa six thousand Filipinos ang unang makikinabang sa proyekto. Ayon kay Philippine Consulate General in Chongqing, Ivan Frank Olea, mismong mga taga-Maasim ang kukuning trabahante ng Panhua Group para sa kanilang planta. Aniya, malaking tulong ito sa ekonomiya ng bansa at mapapalakas sa ugnayang Pilipino-Sino. Sa aabot sa three point five U S dollars ang kabuuang halaga ng nasabing proyekto at oras na matapos, inaasahang nasa ten million tons ng mga produktong bakal ang maipoproduce kada taon.
Natupad na ang pangako ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior noong nakaraang taon kaugnay sa dagdag serbisyo mula sa PhilHealth.
Kabilang sa mga reforma sa benefit packages na inalok ng ahensya ang pag-alis sa forty-five day benefit limit.
Ibig sabihin nito ay magtutuloy-tuloy ang kanilang coverage para sa mga miyembro kahit lumagpas na ang dating isa't kalahating buwang limit. Yan ang ulat ni Joshua Garcia.
Dadagdagan natin yan in two thousand twenty-five, mas dadami pa ang magiging serbisyo na ibinibigay ng PhilHealth, mas lalaki pa ang magiging payment na ibibigay sa insurance claim.
Ito ang matibay na pangakong binitawan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga Pilipino bago matapos ang taong twenty twenty-four. Giit ng Pangulo, makaaasa ang mga Pilipino ng mas marami pang serbisyo mula sa PhilHealth. At ilang buwan lang ang lumipas, ang pangakong iyan ni Pangulong Marcos Junior na isa sa katuparan na. Bukod kasi sa mas pinataas na benefit packages para sa iba't ibang medical conditions, isa pang mahalagang hakbang ang ginawa ng ahensya. Ito ay ang pag-aalis ng kanilang forty-five day benefit limit. Sa ilalim kasi ng rule na ito, aabot lang sa forty-five days ang maximum hospital confinement ng kanilang mga miyembro sa loob ng isang taon. Pero ngayon ay mas mababawasan na ang pag-aalala ng ating mga kababayan dahil inaprubahan na ng board nito ang pag-update sa naturang polisiya.
Inalis na ng PhilHealth ang forty-five day benefit limit para matiyak na ang mga serbisyo ng ahensya ay mananatiling walang hadlang. Ayon sa pamunuan ng PhilHealth, maraming mga serbisyo ang kinakailangan ng higit forty-five days na coverage, gaya nga lamang ng hemodialysis.
Ayon kay PhilHealth Acting President at C E O Doctor Edwin Mercado, napapanahon na magpatupad ng reforma hinggil sa naturang cost containment strategy na tinawag niyang outdated na. Giit ni Mercado, walang sino man na makakaalam o makakapag-schedule ng ating mga medical needs. Maraming serbisyo din anya ang nangangailangan ng higit sa forty-five days na coverage. Dagdag pa ng opisyal, nais ng PhilHealth na ang mga Pilipinong may malulubhang sakit, chronic conditions at kinakailangan ng mahabang pagpapaospital ay patuloy na makatanggap ng serbisyong pangkalusugan na hindi na kinakailangan mag-alala sa kanilang pinansyal na kapasidad.
Paalala naman ng ahensya na ang pag-avail ng mga benepisyo ay kailangan dumaan pa rin sa tamang proseso at kinakailangan na ayon sa medikal na pangangailangan at treatment plan ng pasyente. Babantayan din anya ang pagsunod dito ng health facilities para sa clinical standards at reimbursement rules.
Sang-ayon po kayo sa pag-aresto nila kay P R R D o hindi, sir? Bilang Pilipino, sir, sa opinion niyo po?
Tama naman ginagawa ni Duterte nung araw sa droga.
Opo.
Ang problema ko lang, sa opinion ko ha, ayaw niyang naging presidente na siya.
Opo, opo, opinion po.
Kung tumigil na sila sa kakaatake kay Bongbong Marcos, bakit sana wala na sana tayong, wala na siyang problema? Yun lang naman eh.
Ah, ibig, ibig niya sabihin, sir, nung natapos na yung pagka-presidente niya, dapat tumigil na siya ng pag-atake kay B B M.
Hindi naman. Let, pabayaan mo na si B B M kasi kanyang panahon na eh.
Ah, okay po, opo.
Di ba?
Opo.
Para wala na. Eh kung tuloy-tuloy mo siyang atakihin, nahahamper yung pag-asenso ng bansa natin, nahaharang yung progreso ng bansa natin eh. Bakit nung siya ba ang presidente, may humarang ba sa kanya? Wala naman ah. Kaya kung yan ang, yan, tatanungin mo sa akin kung tama ba, may tama siyang ginawa para sa akin, pero mali yung tapos na ang termino niya, guguluhin pa rin niya ang pamamalakad ni President Marcos. Yan lang po. Sa to, sa uulitin po, naawa ko sa kanya kasi malaki din naman ang tinulong niya. Kaya lang, bigyan mo naman ang bagong presidente ng pagkakataon. Salamat po.
Opo, sir. Sir, bali, ang, ang lalagay po namin is, uh, agree po kayo doon sa pag-arrest.
Eh kung yun ang kinakailangan para tumigil siya.
Sige po.
Para sa akin naman, may basehan naman at tama naman. Ang pag-aresto, binigyan siya ng isang taon na pagkakataon para explain yung ginawa niya. At hindi naman si President Marcos ang may kagagawa niyan.
Ay, po.
Uh, agency. Ano nga yung isang agency?
Ay, International Criminal Court.
Interpol.
Ay, Interpol! Interpol, opo.
Oo, hindi siya.
Opo. Hindi po siya ang may pasimuno ng pag-aresto.
Ang nag-file sa kanya si, si ano, Trillanes, hindi siya.
Trillanes. Opo, opo.
Oh, ano ang ating problema dyan?
Hindi niya po pinapasok yung I C C.
Ipagdasal na lang natin na sana ay gumanda ang kanyang kalagayan doon, di naman siya magkasakit. Pangalawa, idasal natin yung bansa natin na magkaroon tayo ng katahimikan.
So sir, okay lang po sa inyo na nahuli siya, no? Pero sa tanong ko po, sir, gusto niyo po ba siya just in case na makabalik dito sa Pilipinas pa?
Para pa, karapatan niya yun eh.
Opo.
Kung pakawalan siya ng I C C, bakit hindi? Karapatan. Basta't ako, pro ako sa karapatan ng bawat Pilipino.
Very well said po, sir. Napakaganda po ng opinion. Thank you po, sir.
Maraming salamat.